Anong ginagawa mo riyan? Kumain ka na muna.
Yuta, magpapaalam sana ako sa'yo.
At saan ka naman paroroon?
Sa aking ama. Patay na siya, Yuta. Ibig ko makita ang kanyang libingan.
At paano mo nalaman na patay na ang iyong ama?
May tumawag sa akin.
Sino?
Si
Sino ang tumawag sa'yo, Teresita?
Tatay Johnny.
Imposible. Patay na ang Pilipinong yun. Sino ang tumawag sa'yo? Si Adelina? Hmm? Umamin ka!
Hayaan mo ako. Ibig ko matutong bumaril ng taksi.
Si Adelina ang payaso mo. At batid mo yun. Kaya't pinigilan mo ko na paslangin siya. Huh? Hindi ba?
Magandang araw po.
Itatanong ko lang ho, kung may mga bata kayong inampon dito.
Maaari po bang magtanong kung bakit?
Hinahanap ko ang isang batang babae. Ruisa ang pangalan ng bata. May kanyang bata ba kayong kinukumkum dito?
Hindi ko po alam. Ano po bang kailangan ninyo sa bata?
Ano na, Osero?
Wala akong ginawang masama yung bata. Maawa ho kayo sa kanya.
Nasaan ang bata?
Hindi ko alam.
Ilabas ninyo siya!
Wala ho siya dito.
Kung ibig niyo mabuhay pang rahat!
Wala ho siya rito. Maniwala kayo sa akin.
Hindi ko alam ang sinasabi mo, Yuta. Hindi ko alam. Ngunit sige na. Pakiusap. Payagan mo na ako umalis. Sige na, kahit pasamahan mo ko sa iyong mga sundalo. Hayaan mo naman ako. Hayaan mo naman ako na masilayan man lamang ang libingan ng aking ama. Sige. Yuta, pakiusap.
Bakit kita papayagang umalis? Hayaan mo na si Mr. Borromeo kung patay na siya. Hindi ka maring mawala sa aking paningin. Kaya't hindi ka maring umalis dito. Isang isa na lang, Teresita. Isang isa na lang. Huwag mong sagarin ang pasensya ko. Kung ayaw mong papirahin ko ang lahat ng aking mga sundalo. Isa-isa ka nirang aarayin ang paulit-ulit hanggang naisin mo na lamang mamatay. Isusumpa mo ang araw na yun. Gusto mo mangyari sa iyon? Ha? Kaya huwag mo na ako karabanin pa.